Sir, ano yung implications? Kasi yesterday may lumabas na resulta from the PSA checking the yung mga parang around 2,000 names and then parang 1,000 plus yung wala raw pong records. Ano po yung implications nito doon sa investigasyon ng good government?
Siyempre, na-magnify lang po ito dun sa kasikatan po ni Mary Grace Piattos, pero meron pa po pala siyang 1,000 na mga tropa na kasama. At nagamit lang yung mga pangalan na to para makapaglabas po ng kaukulang na confidential funds.
Dito natin makikita na merong systematic fraud, no, na ginagawa nila, no, sa paggamit ng confidential fund.
Ito yung bali isang article of impeachment, mga hindi totoong pangalan na ginagamit doon sa mga acknowledgement receipts. Ayun ito yung duda natin na ito yung gagamitin nila as basis para sa isang article of impeachment. Ito yung hinihintay siguro ng <laughs> Secretary General ng Congress para mabuo na yung impeachment complaint para kay VP Sara. Itong mga congressman, yung mga young guns na to, hindi kasi nila na-feel yung implication kung halimbawa totoong pangalan ang gamitin ng mga confidential informants. Kasi ang dali na lang matrace, no? Narinig ko pa na may propose sila ng legislation. Dapat totoong pangalan na ang gagamitin ng naka-receive ng fund. So, kaakibat doon, so pag naka-receive ka ng funds, kaakibat doon ay yung mga informations na ibinigay mo. So, wala na tayong makukuha ang mga agents niyan. No? Wala na tayong makukuha ang informations. Kasi sino naman ang susubok na magbigay ng information, eh, isulat yung tunay mong pangalan, tapos yung mga information na ibinigay mo. No, for example lang, sa NPA kunyari, tapos may commander ka na kilala. Lahat ng information, Commander Hong. Oh, si Commander Hong, receive ka ngayon ng funds. Sulat mo yung pangalan mo. Oh, lahat ng detalye ni Commander Hong, ni Kahong. <laughs> Lahat ng detalye ni Kahong, andun yun sa, ano mo, sa information sheet, di ba? Ito si, kunyari si Jefferson, oh. Ikaw ang Jefferson Khonghun. Oh. Kunyari ikaw yung agent. Oh, hindi ka congressman.
Isa ka lang ordinaryong tao. Tapos may nalaman ka na impormasyon patungkol dun sa isang Commander Hong. Tapos gagawa ka na yun ngayon ng information sheet. Ako si Jefferson Khonghun. Alam ko ang mga aktibidades ni Commander Hong na ganito-ganito, doon siya nakatira sa ano, ganito yung mga modus operandi nila. Ngayon, nahuli ngayon si Commander Hong, si Kahong. Lahat ng aggrieved party, no, pagkahuli ni Hong, ni Commander Hong, alam na nila kung saan hahanapin ang impormasyon na yan. Alam na nila. Doon lang sa COA pala. Kasi gusto nilang ilagay yung tunay na pangalan ng confidential informant. Nakalagay doon. Alam na natin, alam na ng kasama ni Commander Hong kung saan hahanapin, kung paano malaman kung sino ang nagbigay ng impormasyon para mahuli si Commander Hong. Patay ka ngayon. Gagawa ng gagawa ng paraan yung ano, kasama ni Commander Hong. Pupunta yan sa COA. Kung may kakilala ka doon sa COA, oh, tingnan pa, silyado naman yan, pero sige na, para malaman namin kung sino ang ano. Oh, sige, sige, sikreto lang natin to ha, ganito, ganito. Kita ngayon yung pangalan mo. Jefferson Khonghun, ang confidential informant. Patay ka na ngayon. Simple na ano, simple lang talaga. Alam naman, alam ko na alam to ng mga congressman na yan eh. Alam ko na alam ng mga young goons na yan na ganyan talaga ang kalakaran dyan. Hindi binibigay yung tunay na pangalan, mga alias-alias na lang para sa safety ng informant. Diba? Tapos ngayon, gagamitin nila ngayon yan sa impeachment complaint. Kunyari. Pero mind you, ako, naniniwala din ako na hindi papasa yan sa ano eh. Hindi uubra dyan kung yan na mga fictitious name ang ginamit kunyari para magasta lang, no? Magasta, ma-misuse yung confidential funds. Kasi ito yung gusto nilang palabasin eh. Na dahil sa mga pangalan na yan, dahil sa mga peking pangalan na yan, sa madaling salita, binulsa ni VP Sara yung pera na confidential funds. Gusto lang nilang pagdiinan na yung pera na confidential funds na yan ay ginamit, binulsa ni VP Sara. Ulit-ulitin ko, alam nila to eh. Alam nila to eh.
Congressman ka, hindi mo alam kung ano talaga dapat ang gagawin sa confidential funds, paano i-treat yung mga confidential informant. At tandaan nyo itong mga mukha nito. Kung may, kunyari, kailangan nila ng impormasyon, huwag kayong magpagamit sa mga taong to. Kasi, <laughs> wala, patay kayo. Bilang ordinaryong Pilipino, alam ko na buo ang paniniwala ko na hindi papasa yan sa ano. Kasi parang trial-trial diyan doon sa pag kunyari o darating na sa Senado, no? Yung senador ang mga judge na ngayon, hindi papasa yan kasi may mga abogado na yan, hindi na kagaya ng dyan sa Quadcom, sa Committee on Accountability na sila lang kung anong gusto nilang mangyari, kung anong gusto nilang flow ng storya, ay yun na lang. Pero doon sa Senado na, ay, hindi, I doubt kung papasa. Mawawala ng bisa yung salitang confidential. Pakapalan na to kasi ng mukha eh. <laughs> Nga, pakinggan nga natin.
Kung sino yung kailangan managot, eh dapat managot kasi hindi po pwede na pipikiin mo yung dokumento ng
Para siguro ihabol ang liquidation kasi hinahanapan sila ng liquidation.
Natawa ako doon sa inihabol lang. <laughs> Ah, grabe naman to. Parang nakipag-usap lang ng ano, yung <laughs> batang <laughs> oh, mas mabuti pa siguro yung kausap mo yung ano, mga batang musmos eh may pwede mo pang ano, eh, mali man yan, mali man yan, <laughs> ito. Kasi <laughs> nagtatanga-tangahan eh, wala talaga tayong mahihita dito sa kanila. Sana ma-file nila yung ano, no? Nung impeachment talaga. So ito yon, hinahabol nila na ano, diyan na punto sila babanat. Mabuti pa nga yung mga musmos na <laughs> batang musmos, eh, mapagsabihan na, ay, mali ang ginagawa niyo. Pero ito, kasi <laughs> gusto, may focus sila eh, nakafocus sila para sa gipitin talaga si VP Sara.